Huwag mo nang hintayin nung dumating yung panahon, yung oras, na wala ako at may nangyari. At yan sinasabi mo na yan, na wala kang pakialam sa kapitbahay. Tingnan natin kung uubra yan na pag humingi ka ng tulong at humingi ka ng saklolo at wala silang pakialam sa'yo.
Ma, patugtog naman ako para ganahan ako maglinis.
Oh. Ano naman, unahan mo pa ako, oh.
Sige na, ma.
Tingnan mo muna, malapit na nga ako matapos eh. Tsaka mag-ayos din ako ng kwarto.
Sige na, ma. Saglit lang naman eh. Isang song lang naman eh.
Sige, bilisan mo ha. Pagtapos mo ako naman.
Yan. Tawa na agad. Yan. Buksan natin para up na hype. Okay na yan.
Ano nangyari? Nawala na yung sounds nun. Oh, Amanda, ako naman ha. Tapos ka na.
Sige, ma. Tapos na rin ako dito sa kwarto.
Sige.
Anak ng, ang lakas na naman magpatugtog dito ah. Ano ba naman itong mga to?
O, anong nangyari? Ba't nawala?
Grabe naman kayo magpatugtog na naman, parang wala kayong kapitbahay.
So, pinatay mo.
Grabe ka naman. Doon pa lang sa kabila oh. Andun pa lang ako sa kabilang kanto, naririnig ko na.
Sus, ano ba naman yan? Ano ka ba? Isa na lang, tsaka pagpagana namin yan eh. Kaya kami napapatugtog ng gano'n kahit naman si Amanda eh.
Ganun kalakas? Ba't di kayo mag-headset? Hindi kayo mag-cellphone kung gusto niyo ng malakas na sounds.
Eh ano naman ngayon? Minsan nga yung mga kapitbahay natin, gano'n din mapatugtog eh. Pag tayo bawal.
Lunes ngayon, hindi Sabado Linggo. Di ba sinabihan ko kayo mag-ina? Ganun na yung nangyari sa nilipatan natin dati, kaya tayo umalis doon, di ba? Napapalaban tayo sa sounds. Kasi pag nag-sounds na malakas yung kapitbahay, gagantihan mo. O ano nangyari? Di ba? Gagawin mo pa rito. Di ba sinabihan na kita?
Ano ba yun? Di naman lagi eh.
Hindi nga lagi, pero grabe naman yung lakas. Pag magpapatugtog kayo, pambahay lang, hindi yung pang kapitbahay pa yung sobrang-sobrang volume. Anong pakialam nila dyan?
Eh dapat di ka na bumili ng ganyan. Binili-bili mo pa yan. Tapos di rin pala gagamitin.
Binili natin yan para sa okasyon lang. Sabado, Linggo pwede. Pero pag ganito may makapasok na, yung kapitbahay natin, di ba nag-office yan? Work from home? Yung dito, baligtad ng mundo. Sa umaga umuuwi. Di ba? Nung nandun tayo sa dating tinitirahan natin, yan din yung pinag-awayan. Di ba? Galit ka pag tulog tayo, nag-iingay sila, ang lakas magpatugtog alas 6 ng umaga, puro budots. Di ba nakakairita? Ba't dadalhin mo dito yan? Anong gusto mo? Hihintayin mo pa na mareklamo tayo ulit dito bago mo tanggalin niya. Iwasakin ko na lang kaya yan.
Eh, hindi.
Tsaka kabubukas lang naman namin. Tapos wala pa nga isang oras eh na magpatugtog kami mag-ina.
Kaya nga, wala namang problema magpatugtog eh, pero dapat pang sariling bahay mo lang, wag mo nang iparinig sa kapitbahay.
Tsaka saglitan lang naman yung mga patugtugan namin, hindi naman tumatagal na isang oras.
Yung kasaglitan nga, eh, sa bikutan nga, napaaway tayo eh, sa saglitan na nagpatugtog dahil oras ng tulog natin, nagpatugtog ng budots eh. Di ba? Inis na inis ka. Oh. Isipin mo rin kung ikaw yung kapitbahay.
Eh, ano pa pakialam ko sa mga yan? Kapitbahay lang naman natin yan eh.
Tingnan mo yung ugali mo talaga. Huwag mo nang hintayin na dumating yung panahon, yung oras na wala ako at may nangyari. At yan sinasabi mo na yan, na wala kang pakialam sa kapitbahay. Tingnan natin kung uubra yan na pag humingi ka ng tulong at humingi ka ng saklolo at wala silang pakialam sa'yo. Dahil wala ka rin pakialam sa kanila sa pagpapatugtog mo. Ayan, gusto mo? Okay, buksan mo, lakasan mo, todo mo.